Hi guys, so ayan, papasok tayo dito guys sa, sa Balete guys.
Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po. Tabi-tabi.
Ayan, dilim. Ang cute. Dok lang malakas oh. Ayun, dito kami guys sa loob ng Balete guys. Ganda.
Ito na yung palabas.
Aray ko. Aray ko, nauntog na ako. Aray. Ano y- Hindi ako makalabas.
Yan, yan. Ito naman dyan.
Saan ako lulusot?
Diyan, diyan.
Yan, tama yan, tama yan. Una paa.
Ano?
So, cellphone na ba ano?
Ay, sorry, sorry.
Ay, oh.
Una paa.
Wait lang. Wala akong... Yung likod ko kasi.
Yan.
Tapos,
Wait, iwan mo yung ano mo.
ang hirap ng mahaba legs.
<laughs> Yan, dyan, pwede sa gilid yan.
Ay, dito. Pwede dito.
Dito?
Yan, yan.
Yan, oh. Kasya.
Paano?
Patagilid ka lang. Yan.
Yan. <laughs> Si Doc yung may sala. <laughs>
Ay, aray ko. Wait lang. <laughs>
Wala ko. <laughs>
Ayoko na. Baka hindi ako makalabas.
Binti mo.
Ano kaya? Try mo mag ano, patagilid.
Tagilid una. Hindi. Hindi, harap ka dito, tagilid.
Harap ka dito.
Harap ka dito. Yan.
Yan.
Una tang paa. Una, una yung kamay.
Luna?
Yan.
Charot.
Yan. Yan.
O yun no.
Aw!
Yan. O si Doc ko na.
Yan.
Napagkasya niya oh. <laughs>
Dok.
<laughs>
Oh, wait lang, bibidyo ko.
Ay, baka mo ito.
Ay, wait. Tingnan ka. Tingin ka nga sa taas. Look up.
Alam mo, natutuwa ka talaga pag nahihirapan ako.
Charot. Huwag ka magulo. Tingala. Huwag ka magalaw.
Tatayo sana ako.
Ugo na. Dali. Charot.
Langya ka. Ang dumi siguro ng damit ko.
Di. Ang ganda, diba?
Ang ganda. Ang ganda magtago dito. So ayan, palabas na tayo guys.
O, picture tayo. Saan sila?
Hindi pumasok yung dalawa.
Dito, oh.
Natakot.
Yan.
Tara guys.
Malaki ko.
Ba pinagpasok si Ping? Ano yan? Dali lang. Hindi ko kaigo diri oh.
Turuan kita how to. Ganito lang, ate, oh. Te. Look.
Dito si Doc magpa-picture.
Watch and listen.
Iko, kunti.
Di ba ganda? Piling taguan sa pamilya.
Sa amin tawag to lunok.
Pumasok po kami sa Balete.
Yeah, look.
Tree.
Ano tawag sa inyo dito, Peng? Lunok sa amin tawag dito. Ano?
Di ba ito? Ganito po natin dito.
Tara guys, labas na tayo sa Encantadia.
Let's go. Lolo Imaw.
Ay, kasya ka ba? Hindi ka nagkan mo. Kasya ko din eh.
Bakit biglang lumiwanag dito?